Yun, oh.
Ayun mga boss, sa mga naghahanap ng topbox mga boss, meron tayo.
Topbox na kasya yung helmet.
Iyon.
Ayan.
Sa mga may giorno.
Yan, oh.
Yan. Mga Pasyo.
Wow, ang ganda, boss din yan.
Sa mga Mio, Pino.
Nasiko. Oh.
Sa mga ano, mga cute na Pino.
Shoot.
Sa mga Giorno. Ito. Bagay ito sa inyo mga bossing.
Magkano, boss D, kanyan?
Ang ganito, ang presyo nito 1,000 lang mga bossing.
1,000 lang.
Kasya isang helmet mga boss.
Kasya isang helmet mga bossing ha.
Ito mo.
Ayan oh, tingnan natin.
Tingnan natin. Ang ano niya pala, lock niya pala, number bossing. Kaya na bahala mag-adjust sa number oh. Ayan. Ang password niya, 00 lang.
00 lang.
Pero pwede nyo ibahin mga boss. Ayan oh, isang pindot lang. Ayan boss oh.
Uy, ayos ah. May laman talaga isang buo ah.
Oh, may helmet na boss.
Full face helmet, kasya oh.
Ayan. Full face boss na helmet. Kasyang-kasya.
Yun.
Ano. Kasyang-kasya sa topbox na to.
Ayan oh. 1,000 lang yan mga bossing oh.
Ayan. 1,000 lang yan.
Napakamura na.
Hard plastic po yan, bossing.
Saka sek yung may gawa.
May kasama yan, ano, ito, yung kabit.
May kasama ng bracket.
Ayan. Okay, sa ano na yun, oh.
Bracket niya oh. Sa ilalim, pang ilalim.
Sa ilalim. Mga boss.
Yun.
Yan. Kung magpaparking kayo, pwede nyo iwan yung helmet nyo. Pero,
Hindi kayo mangangamba mga bossing.
hindi mawawala yan.
Hindi mawawala oh. Shoot oh. Yun oh. Parang Tupperware lang ano.
Ayan, mga boss.
<laughs>
Pwede rin ano eh, lagayan ng ano, ng ulam.
Yeah, pwede.
Oh, pwede kayong bumili, dito nyo lalagay.
Pwede maging cooler yan.
Yan. Pwedeng lagayan ng brief.
Yan, panty sa brief.
Di pwede lagyan ng bulig.
O bulig.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede.
Pwedeng lagayan ng bulig.
Yung matabang bulig.
Yan. Oh, ang kulay niya mga bossing, ito, dilaw, green, gray, beige.
Saka may green. So maraming kulay na pagpipilian.
Yan. Limang kulay mga bossing.
Lima.
Check nyo sa ano, sa Shopee. Kasi po ang presyohan nito sa Shopee, 1,954 pesos.
Almost 2,000 pesos na.
Oo. Wala pa shipping yon.
Yun oh.
Pero dito sa Buraotan mga bossing, ang benta ko nito 1,000 pesos lang mga bossing.
Yeah.
Yan. For only 1,000 pesos, ang location, Emo Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Yan.
Love you, mga boss.
So ayan mga bossing. So dito po sa Buraotan ni Boss D, napakarami pong mga pyesa ng motor na pwede nyong mabili. May mga tangke ng motor mga bossing at mga headlight. Halo-halo na po yung headlight dyan. Iba-ibang klaseng motor, napakaraming available oh. Ayan, mga headlight pa oh, nakasabit. Pati mga handle grip, napakarami din oh. Ito mga headlight oh.
Yan, may mga center spring. Ano, may mga headlight. May mga tapalodo. Napakaraming pyesa mga bossing, oh. May mga belt pa, oh. Belt sa mga mahilig mag-ride. Yan, oh.
Kayain mo kasi ganyan.
At sa mga naghahanap ng gulong dyan, napakarami pong mga gulong na available dito sa Buraotan ni Boss D, oh. Iba-ibang size. Siyempre, andito na rin yung mga presyo niyan mga boss. Nakalista na yan. Lahat ng size available dyan. Mapa tubeless, mapa may interior, may available na KRX brand, B-Rubber, at yung GRX brand. Ayan o, GRX Astro Series. Available po yan. So may mga pang NMAX po dyan. May pang Aerox, may pang Click, Mio, at iba pa. So napakaraming mga gulong po rito. Lahat po yan bagsak presyo. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D, mga bossing ha. Dito po sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan o, napakaraming mga pwedeng mabili na motor parts dito sa Buraotan mga bossing. Kaya kung ako sa inyo, pasyal na po kayo rito at may mga carbon pa oh. Yan, carbon na cover ng radiator para sa NMAX saka sa Aerox mga bossing oh. Ito naman mga front shock mga bossing ha. Sa naghanap ng front shock, available dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing oh. Marami po ito mga bagong dating. Yan, dito po sa Buraotan ni Boss D, napakaraming mga motor parts sa mga bagong dating ngayon mga bossing.
Talagang malamig sa ano, no?
Kaya ano pa pong hinihintay nyo, ayan oh.
50%.
So pang ano to, pang belt drive, ayan oh, pang T-Max siguro to mga boss, ayan oh. Ayan oh. Available po ito dito sa Buraotan, kaya punta na po kayo at makiburaot na. Ayan, sa mga naghanap ng ilaw, napakaraming available dito mga boss at mga belt. Yan, mga belt for only 500 pesos lang, may original Yamaha belt na po kayo. Yan, napakarami po niya, no? Yun oh, mga bossing oh, sa mga naghahanap ng elbow dyan, for only 500 pesos lang. 500, 500 lang yan, mapakarami nyo pong mabibiling elbow. Ayan oh. Oh, available po yan dito sa Buraotan ni Boss D, mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo oh. Ang daming elbow nito. Iba-ibang klase, iba-ibang klaseng motor siyempre. Yan, for only 500 pesos lang. Naku, napakaganda Akrapovic mga bossing oh. Ano, Akrapovic for only 500 pesos lang. Sa mga naghanap ng magandang klase ng elbow dyan. Ayun oh, mga Akrapovic pala to. 500 pesos lang mga bossing ha. Ayan oh, mga Akrapovic sila. So available yan dito sa Buraotan ni Boss D. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Pasyal na po kayo rito. Ayan oh, Akrapovic na elbow available.
Yan, napakarami oh. Napakaraming mga pyesa ng motor po rito mga bossing. Mga bracket, topbox bracket pang Honda Click. Ay ano. Available yan dito sa Buraotan ni Boss D oh. Yon mga bossing, sa naghahanap ng pangmalakasang amplifier dyan, Sakura, Sakura brand. Ito yung mga nilalagay sa loob ng video okay ha. For only 4,500 pesos lang mga bossing.
4,500.
Ayan oh. Oh, same lang dito.
Meron na yan.
Sakura na naman yan oh. 4,500 lang din yan mga bossing ha.
50223 US.
Ayan oh, 502.
AB 739.
Ayan oh. So dito sa Buraotan ni Boss D may makikita na kayong mga speaker, amplifier, may maliit pa, may malaki, lixing.
Meron ding maliit eh, no? Oh.
Ayan mga bossing oh, marami kayong pagpipilian.
Pwede rin to. Kaya lang wala lang siyang ano. Walang Bluetooth, pero merong USB at saka FM.
May USB naman. USB saka SD card naman to.
Oh.
Ayan. Magkano dito sa maliit, Boss D?
Sabihin ko na ano, 1.5.
1.5 mga bossing. Ano pang hinihintay nyo? Oh? Eto mga pangmalakasang gamit yan, mga Sakura brand. At bukod dyan, may mga speaker pa pong nakalatag rito at marami pang iba. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Punta na. Yan boss D, magkano bigay natin?
1.5.
Yun oh, 1.5 lang sa booper oh.
Tapos.
Ayan mga bossing oh, concert. Sana all. Ayan oh, original concert.
May ano na siya eh, oh. Ano, may sarili ng ampli sa likod.
Ampli. May sariling ampli mga bossing oh.
Hmm.
Ayan na oh.
Hmm.
So po pwede pala sa SD card to.
Pwede. Halimbawa ito.
Ayan oh.
Ah. Halimbawa ganito, yan. Kung meron kang ano, sa cellphone, lalagay mo lang itong dalawa na to.
Diretso na, pwede na.
Sa pula, sa puti.
Yun. Sa pula at saka sa puti.
Ayan. Pwede mo na siya ilagay sa cellphone.
Pwede na ilagay sa cellphone, rekta na.
Yung cellphone na mayroong ano dito.
Yung bilog. Ah, yung may bilog.
Yung may ano nito, lagayan nito.
Yung may lagayan yan mga bossing oh.
Yan. Pwede ka na mag ano, mag-sounds.
Pwede na mag-sounds.
YouTube, Facebook.
Diretso na pala yan. Ay,
Tapos pwede rin to sa ano, kukonect mo sa TV.
pwede ko connect sa TV. Ayan mga bossing ha.
Oh. Yan.
So ang kagandahan niyan, concert.
Kasi meron na siya speaker, oh.
Meron na siyang speaker sa loob oh.
Hmm. Ito. Pero ano, 1.5, hindi po kasama yung speaker. May kasama po yan dito speaker, isa lang.
Isa.
Ayan oh, speaker niya.
Ayan na pala.
Ayan.
Ayan oh.
Ito yung subwoofer.
Ayan na pala mga bossing oh.
Ganda na tunog nito pag nakalagay sa ano, sa flooring.
So solid ang tunog niyan. Original na concert eh. Ayan oh.
Original yan eh.
Yan yung ibabaw oh, salamin.
Hmm.
Ayan, oh. Oh, 1.5 lang, 1.5.
1.5 na lang.
Yan oh, dito lang yan sa Buraotan ni Boss D.
Pero wala speaker, boss ha.
Ah, built in na siya.
Oo. Nakandito na yung speaker niya.
Yan, nakalagay na.
Kaya na bahala magdagdag ng iba.
Pwede pa palang dagdagan ng speaker yan mga bossing.
Speaker. Oh, kasi may kabita naman siya sa likod. Pwede kayong bumili ng ganito.
Yan, tower na Pioneer.
Oh.
Ayan oh.
Pwede naman. Ah, ganito.
Oh yan, pwede rin oh.
Pwede kayong bumili ng ano, isang set ng home theater. Yung home theater, ano nito? Dalawa nito, dalawang maliit. Saka isang ano, medyo mahaba.
Pwede pala mga bossing.
Ayan.
At ito naman mga bossing ha, sa mga naghanap ng speaker dyan. Concert for only 4,500 pesos. Pares na po mabibili nyo at maiuuwi nyo. Pares na po yan mga bossing. Dalawa na ha, for only 4,500 pesos. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. May mga speaker na pong nakalatag. At sa mga naghanap naman po ng Pioneer. Tower na speaker na Pioneer. Ayan oh, home theater. Ito po yung mga katabi ng mga TV nyo. Ito po, ang magandang posisyon nito, katabi ng mga TV nyo. Yan. Napakalakas po nito at napaka solid ang tunog. Buong buo po ang tunog niyan mga bossing ha. Available po dito sa Buraotan ni Boss D. Branded po yan, Pioneer brand. Ayan. Yun mga paps oh. Sa mga naghanap ng rear mirror para po sa inyong mga motor dyan. Ito napakarami mga bagong hakot ni Boss D oh. Ito po ito oh. Ito po yung sample. Sample lang ito kasi may damage na po ito. Pero itong iba walang damage yan. Magkano dito Boss D? Magkano?
Ano lang, 350.
Ha? 350 lang. Ayan ha. Bakal po ito mga bossing ha. Hindi po ito plastic. Bakal. Ayan oh. Magandang klaseng side mirror yan. Saka set na. Ayan oh. Kakabit nyo na lang po sa inyong mga motor. Hindi po yan bawal ha. Pasok po yung four finger dyan. Napakaraming side mirror. Ayan oh. Napakarami nyo pong pwedeng mabili at maikabit sa inyong mga motor mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo rito sa Buraotan ni Boss D. Dito po yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yun oh mga boss.
Ayan.
Ano, may nahakot si Boss D. Ang lupit nito oh. Dashcam para sa mga sasakyan nyo oh.
Dashcam.
Ang kagandahan nito, built-in GPS pa. Ayan po siya oh.
Ayan yung camera niya.
Ayan yung camera niya. Back and front. At saka ito pa oh. Mayroon pang panlagay doon sa may plate number sa likod.
Yan. Sa ano yan? Sa likod.
Ayan oh.
Sa likod dyan.
Ang ganda, ang daming camera. Tatlo.
Oh.
Ayan oh. At saka napakamura niyan for only 500 pesos lang dito sa Buraotan ni Boss D oh.
Oh.
Yun oh. Saan pa kayo mga bossing oh. Kaya ano pang hinihintay nyo oh.
500 pesos.
500 pesos lang yan oh. Isipin nyo ah, tatlo ang camera oh. Ah, ito pa oh.
Ito, camera.
Oh, camera sa harap.
Ito yung camera sa likod. Ano, likod.
Oh, yan oh, sa likod. Oh, ito pa kasama niya, pasunod pa camera pa oh.
Yan oh.
Malinaw mga bossing oh. For only 500 pesos lang.
500 pesos.
Ayan, gumagana. Tinesting namin ni Boss D ngayon oh. At ito mga bossing oh. Sa mga naghahanap at maglo-long ride dyan. Ito mga topbox oh. Napakaganda po nito. RXR. Tsaka may rubber na po ito sa likod. Hindi na po masasaktan sa likod yung angkas nyo. Yan ang kagandahan niyan. Mura lang po ito rito sa Buraotan ni Boss D. Magkano, Boss D?
Tuto.
Tuto lang. Ayan. 2,200 pesos lang mga paps ha. May libreng sando pa yan ha. Sando bag mga bossing. Ayan yung pagpipilian kulay. White at saka black. At bukod dyan, napakarami pa pong mga tangke rito. May tangke ng Barako, TMX, Badya, TMX at Badya ulit. Ayan oh. Ayan oh. Dito po yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Napakarami pong pyesa ng motor dito na nakalatag. Ayan oh.